Kamusta mga idol? Samahan niyo ako, pupunta tayo sa Egypt. Ayan, medyo natatanaw ko na yung pyramid sa Egypt. Bali, papasok tayo dito at mamamasyal tayo. Ayun, tinuturo ko na yung pyramid. <laughs> Wow, malayo pa lang, mukhang gandang-ganda na ako. Yun oh, tu panay ang turo ko, panay ang ano ko dun sa tinuturo ko yung pyramid. Napakaganda, first time ko makapunta dito sa Egypt. Eto, halika, lapitan natin yung pyramid at magpa-picture tayo dun. Ayan na, papasok na ako. Ayan na, uy! First time ko makapunta sa pyramid sa Egypt. Wow, ang daming ano dito, ang daming Arabo na pumupunta. Ayan, ganyan lang pala yung itsura ng pyramid sa Egypt. Napakaganda, ang galing ng pagkakagawa nila. Oh, yung pag pinapatong-patong na bato. Ayan, tingnan nyo, iniikot ko yung camera. Ayan, oh, ang daming mga turista, mga kalimitan, mga Arabo. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan. At hindi lang yan, papasok pati tayo sa market nila. Titingin tayo ng mga ilang souvenir na mabibili dito. Ayan, tingnan nyo, oh, ang ganda ng market nila. Oh, ayan, oh. Pagmamasdan natin, titingnan natin kung ano yung mga paninda nila dito. Kakaiba. Hindi ko nga alam kung makakabili ako dito o magkano. Ayan, oh, puro ano, oh, puro ano nga, ang tawag yun, figurine. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Kita nyo naman. Pero hindi ko pa tinatanong kung magkano. Binibidyohan ko lang kasi gandang-ganda ako, manghang-mangha ako. Ayun, oh, may mga pyramid na maliliit na mga souvenir. At dito pupunta tayo sa mga tindahan ng damit nila, kung ano yung mga itsura ng damit sa Egypt. Ayan. O yeah, kita nyo, ayan, oh. Halos mga nakikita ko dito, puro Arabo din at saka ano, ayan, oh, ang daming bag. Ayan pa, oh, ang daming mga souvenir pa dito sa banda rito, oh. Ayan, oh, kita nyo, ayan, oh. Ayan, kukuha na ko ng video, ayan, oh. Ang dami, dami, daming mga souvenir. Salamat!